Actually po ma'am, ang nagpalaki po sa akin yung lola ko po.
Hmm.
Hmm, mm.
So, lumaki po kami sa probinsya, um, ano po ang buhay po namin sa probinsya ay sobrang hirap po. So, namu nabubuhay lang po kami sa pagkakalakal. So, meron po kaming sariling junk shop yung tita ko. Ayun, nam namumulot lang po kami ng basura every Monday to Sunday, walang rest.
Ah.
So, kailangan mag-ipon para maka may pang-budget araw-araw sa pagkain kasi wala din pong trabaho yung lola ko.
Ah.
So, kami-kami lang po yung nagtutulungan dun sa probinsya.
Oh. Saang probinsya ka lumaki? Saang probinsya?
Ano po, Borongan, Eastern Samar po.
Ayun, at oo, at yung sa pag, ah, pangangalakal ninyo ng lola niyo, kumusta? Napagkakasya ba ang kinikita sa araw-araw na gastusin at pangangailangan?
Actually po hindi, pero pinipilit po pagkasyahin para mabuhay mabuhay po araw-araw.
Mhm. Oh, nakakabilib ka naman Gerald, yung diskarte mo 'no, 'di ka sumuko, tuloy lang ang laban sa buhay.
Hmm.
Yes po, 'pag susuko wala, talo tayo.
Yung lola mo oo sige. Tama, yung lola mo okey pa? Okey naman ang kalusugan, si lola?
Ngayon, si lola wala na po.
Ay wala na, sumakabilang bu nasa heaven na.
Yes po.
Oo, sorry to hear.
Yes po, nasa heaven na po si lola kaya ngayon nabubuhay na lang mag-isa. So ayun, lumuwas ako mag-isa, tumakas
Hmm.
Hmm.
ako sa probinsya then sumakay ako sa isang truck para makapunta dito ng Maynila.
Oh.
Hmm.
Wow! Wow, tingnan mo yung adventure mo 'no, tumakas ka sa probinsya 'di ba?
Grabe 'no, parang ano talaga, parang pelikula.
Oo, parang yung buhay ng refugee, sasakay sa barko o kaya sasakay sa truck, makarating lang ng Maynila, wow!
Yes po. Opo.
Eh
Tapos pa oo,
Yes po, tu sumakay po
Oo nga.
sige go Chinky.
ako ng truck then hindi ko po alam kung saan ang punta nun, ang daming proseso tapos nahuli ako ng driver ba't nasa likod daw ako ng ng truck niya. Sabi ko,
Oh.
Oh.
"Sir, pasensya na po kasi kailangan ko po pumunta ng Manila para maghanap ng trabaho."
Oh.
Then dun pumayag naman yung driver din tinulungan din ako sa mga budget nila, sinasabay din po nila ako sa pang araw-araw nilang budget, then yun hanggang sa nakarating kami ng Maynila, sa
Hmm.
Hmm.
Valenzuela dun, dun nila ako binaba.
Okey.
Then yung naging buhay ko dun sa Valenzuela dahil wala pa po akong matitirhan,
Oo.
Oh.
so I sleep over sa overpass.
Mm.
Ay.
Oh.
Grabe.
Wow, grabe pala yung pinagdaanan mo ano?
Magkano magkano pera sa bulsa nung lumuwas ka?
Wala.
Ay.
Binigyan ako ng ano, binigyan ako nung driver ng three hundred.
Hmm.
Siyempre at that time hindi pa naman mamahalin yung mga bilihin.
Anong year ba 'to? Anong taon ito?
Two thousand fifteen.
Grabe 'no.
Ay, mahal na ang mga bilihin nun. <chuckles>
Sakto
Hindi, pero
Twenty
po.
pero malaki
o
Sakto pa lang.
malaki pa rin three hundred. Pero yung ah, naalala mo pa ba yung driver, ang pangalan, kung sinong tumulong sa'yo?
Oo, yeah.
Emilio po, Emilio.
Ay ano, Aguinaldo?
Emilio lang po yung pagkakaalam ko sir, eh, Emilio.
<chuckles>
Oh, hindi mo na maalala.
Oo, ah, wala na kayong communication ng driver?
Yes. Wala na po, kasi hindi wala pa naman po akong cellphone on that time.
Nung pa oh, ano kaya apelyido niya 'no, para ma-shoutout sana natin 'no?
Oo.
Kaya nga po.
Oo, Mang Emilio kung may nanonood man ngayon, kung meron kayong naisakay na isang bata ay ilang taon ka ba nun? Ilang taon ka ng twenty fifteen?
Ano po sig siguro po mga kasi ma'am hindi ko po alam kung ano edad ko nun kasi hindi ko po alam yung birthday ko.
Ha! Ha! Hindi nga. Hindi up to now hindi mo alam birthday mo?
Yes po, promise. Yes po, hindi ko po alam.
Ha!
So nung nakilala ko lang po yung parents ko dun ko nalaman yung may birthday pala yes, ganun po yun.
Hala. Oo, okey. So alam mo na ngayon. Oh, anong birthday mo?
May seven po, nineteen ninety-eight.
nineteen? Oh, 'yan. Chinky pinanganak siya May seven, nineteen akala ko hanggang ngayon hindi mo alam birthday mo. May seven, nineteen ninety-eight which makes you nung twenty fifteen oh, Chinky paki-math nga. Ah.
Et
<laughs>
Medyo mahina tayo sa math, sir <unintelligible>
Pero Oo, pero Pe
So bata ka pa nun, okey.
Opo, bata pa po.
Pero alam mo, a ano napakaganda ng napaka ng ganda ng buwan ng buhay ni ano.
Oh. Teka lang, ah. Grabe, oo na 'di ko ine-expect.
Oo.
'Di ko ine-expect.
Oh, ito ito 'to 'to seventeen years old siya no'n.
Pwede po ng M M K.
Oh, ito na 'to, ito 'to.
Okey, seventeen ka nun, bata pa, oo.
Oh, ito, ah, Gerald. Oh, ito na, paano ka naging security guard?
Um, ano po, nag-ipon lang po ako noon then nag-ipon ako para makabili ng requirements, then makakuha pala ng requirements, then yung mga ginawa ko dun, so actually sir hindi po talaga ako nakapag-aral.
Hmm.
Hmm.
So yung diploma ko alam mo makita yung diploma ko ano, fake diplom then nung ngayon yes po.
Mm. Ah. Fake diploma, oh.
Then nung nag yung first security guard ko po is colorum po ako, I don't have any license, ganun po.
Ah, okey. Tapos? Sige tuloy mo lang.
Wala po akong lisensya wala po akong lisensya that time until na nagustuhan ko yung trabaho ko then pinagpatuloy ko na. Umabot din ako ng one to two years na na walang lisensya habang nagtatrabaho.
Oh. Buti hindi nila nalaman na kolorum ka kundi baka natanggal ka sa trabaho.
Colorum din yung agency. <chuckles>
<chuckles>
<laughs> Alam mo nakakatawa ka kausap Gerald.
Opo, hindi hindi pa
Yung alam mo iiyak na ako ta's natawa ako, oh.
T V.
Oo, so pero talagang ano 'no, Chinky yung paraan lang, yung diskarte mo
Yes po, kailangan
Mm.
na
po talagang diskarte para makatrabaho.
Pero ito lang ito lang, ah, isang isang curious lang, balikan lang natin konti, 'di ba?
Hmm.
Tumira ka sa underpass.
Oo.
Ano yung transition ano yung transition mo, paano ka nakatira sa talagang tunay na bahay, anong nangyari?
Oo. Ayun, oo.
Ano po, bago po ako nakatira nag ah, may nakita po naglalakad-lakad po kasi ako siyempre nung nasa overpass pa lang po ako nakatira then alam niyo po yung mga tira-tira sa sinehan na popcorn, yun lang po yung kinakain ko everyday. Nangangalkal ako sa mga trash bin like that.
Pero clean pa naman kasi gabi naman tinatapon, nakabalot pa naman din.
Hmm, oo. Oo.
After no'n siguro ayoko din na habang buhay magiging gan'to kasi nagkakaisip na po ako, nahihiya na po ako sobra. Then naglakad-lakad po ako, then umikot po ako sa buong Valenzuela hanggang sa nakarating ako ng Malinta, Valenzuela, nakita ako dun na isang lugawan na hiring for stay in.
Oh.
Hmm, tapos?
So hindi pa mahig hindi pa mahigpit dati, biodata lang siyempre ang biodata puwede ding maliit, kunyari peki ganyan, kunyari nakapag-study ka gano'n, gano'n. Kasi lugawan naman pwede naman po siguro maghahanap ng diploma ang lugawan, 'di ba po?
Oh, ano hina- hinanapan ka ba?
Mm.
Hindi naman po. So ayun, inac- inaccept po nila
Ah, buti naman.
Hmm.
ako then stay in po ako dun dun pinagbutihan ko naman po yung trabaho ko hanggang sa tumagal din po ako ng more than four years then ayun, pagdating ko ng twenty, nag-apply na po ako as a security guard.
Mm. Ang galing ng istorya mo 'no?
Wow, ang galing naman. Ah, nakakaiyak 'no?
Ol- oo, la pang pang maalaala mo kaya, eh, alam mo yun, Chinky?
Oo.
Um, so kumusta naman ang buhay mo ngayon bilang isang security guard, kumusta ang sweldo?
Um, yung sweldo po okey naman po napagkakasya-kasya naman po sa pang araw-araw. Hindi ko po alam kung bakit hindi po talaga nakakaipon.
Ayun na, Chinky, teka muna, una diyan is, magkano mo na estimate na sweldo? Estimate lang, ah, yung take home mo kada buwan.
Ano po, 'pag wala pong kaltas umaabot ng ten.